Mare-relax po ang mga baboy natin sa wallowing area dahil naliligo sila dyan eh. Hello mga kasaka. Magandang Pasko sa ating lahat. December 26, 2023. Ang topic po natin ngayon ay wallowing area. Ano ba yung wallowing area? Mahalaga ba ito sa mga baboy natin? Ayan po. Start na po natin yung topic natin mga kasaka. So para po masagot yung tanong natin kung ano ang wallowing area, ay ito po yung ipunan natin ng tubig na parang square. So yan, dyan naglalagay tayo ng tubig. Kailangan nating malagay ng tubig dyan. At ano ba ang ano nito? Dahilan. Bakit naglalagay tayo ng wallowing area? So ito po yung mga rason kung bakit. Una ay ang mga baboy natin, mainit po yung kanilang katawan dahil sa kinakain nilang feeds, eh, chemical yan, maraming chemical, kaya umiinit yung kanilang katawan. So kailangan nilang ilublob yung sarili nila, maligo, kailangan nilang magtampisaw dyan para po maibsan ang init ng kanilang katawan, gawa ng feeds na kinakain nila. Pangalawa po, kapag po mainit ang panahon, hindi maiwasan na ang kanilang katawan ay mainit at saka humihingal ang po ang mga yan, lalo na kapag malalaki na po sila. So kailangan nilang magtampisaw, ibabad yung kanilang katawan, maligo po sila dyan, basahin yung kanilang katawan dyan sa wallowing area na yan. So ayan po. So yan yung pangalawa. Pangatlo po ay likas po sa kanila na sila ay mayroong wallowing area. Likas po. Natural po sa kanila yan na kailangan nilang ilublob yung kanilang katawan sa putikan, sa may tubig. Gustong gusto ni kasi nila malamigan ang kanilang katawan. Bahagi po ng kanilang pagliliwaliw, kumbaga, bahagi po ng kanilang ginagawa yan. Natural po sa kanila yan. So, ganyan po yung mga baboy natin. Minsan nagtatampal sila dyan, naglalaro sila. So, ayan po yung pangatlo. Pang-apat po ay kailangan po nila dyan magtampisaw, maglaro, bahagi po ng kanilang buhay baboy yan. Kaya meron po tayong wallowing area na tinatawag. So, ganyan po. So, ito na po siguro yung pang-apat. Ang pang-apat po dyan ay para po ay Maganda para sa kanila dahil nalalamigan sila, nawawala yung init sa kanilang katawan, at the same time, napapaliguan po sila ng natural. Ibig sabihin nun, nalilinis po ang kanilang katawan. Gawa po ng wallowing area na yan. So, ganyan po ang mga benefits ng pagkakaroon ng wallowing area. Kapag nagawa po natin yan, ay mas maganda yung kanilang kalusugan. Mas mapapaganda, mapapabilis yung kanilang paglaki. Dahil naibsan ang init sa kanilang katawan, mas maganda yung kanilang absorption ng nutrients sa kanilang katawan. As mas relax sila, mas presko po sila. Ganyan po yung maganda sa wallowing area. So kagaya ng sinabi ko sa inyo, pati native po kailangan yan. Eh, lalo na yung mga native, sila gumagawa mismo ng kanilang wallowing area eh. Diyan sila naliligo, nagtatampisaw, diyan po sila humihiga, okay. Mayroon namang disadvantages po ito, yung hindi kagandahan. Una po, ay minsan iniinom nila yan. Tubig na yan. Kasi minsan, eh, siyempre naiinitan sila, minsan umiinom sila dyan. At siyempre, minsan dyan sila umiihi, tumatae. Kanina, nakita niyo naman siguro kanina. So, ganyan po kasi ang hindi maganda dyan. Medyo nagkakaroon sila ng hindi magandang sanitation sa kanilang katawan. Lalo na kapag naligo silang ganyan na madumi, eh talagang may pagkakataon na maaring sila ay magkasakit. At maaring hindi kontaminado po yung tubig na inom nila, sanhi po ng kanilang pagkakasakit. So, hindi maganda. So, diyan tumatae, umiihi kung minsan. So, ang maganda dyan ay palitan po natin yung tubig twice a day. O hindi kaya po ay tanggalin mo muna natin yan and then bagyan natin ulit ng panibagong tubig. So, ayan po yung mga magandang dulot ng ating wallowing area. So, ayan mga kasaka. So, sana maglagay din kayo ng wallowing area ninyo sa inyong mga babuyan. Kahit mga hybrid, kailangan na kailangan po nila yan. So, ayan, na-discuss ko na yung advantages nito at disadvantages. So, ayan mga kasaka, maraming maraming salamat ulit sa pakikinig at panonood sa video ito. Sana may natutunan kayo. I-share po natin sa iba mga kasaka. God bless and sana po ay mag-ingat tayo sa ating mga ginagawa. Okay mga kasaka, paalam na ako sa inyo. So ayan mga kasaka, na-discuss na natin yung topic natin ngayong araw na to. So ayan mga kasaka, salamat sa inyong panonood ulit at share-share lang tayo ng mga ideas para po mas maganda yung ating pagbababoy. So ayan mga kasaka, bye-bye na sa ating lahat. God bless sa ating pamilya. Ingat po tayong lahat palagi. Bye-bye na.